Maayong adlaw na pud tanan diha mga boss no. For today's video day mga boss, na napud ta diri sa atong shop nga gitrabahoan mga boss. So matik Darwinworks ang tirada na unsa ka. So kani ding shop mga boss no, Ansyado Car Accessories ni mga boss, diri ra sa Osmeña, Cagayan de Oro City mga boss. So matik ug unsa inyong gusto ipatrabaho sa iyong sakyanan, ug unsa inyong gusto ipataod sa iyong sakyanan, ug unsa inyong gusto puli og ipatsada sa iyong sakyanan mga boss. So matik laag na mo diri og P M na mo sa akong page mga boss, Darwinworks, og laag na mo diri sa mong shop kay para mataod na to og unsa inyong gusto sa iyong sakyanan mga boss. So matik Darwinworks ang tirada na unsa day ka. So karon day mga boss no, kay wala pa ko'y gitrabaho, so nagbidyo-video ta mga boss kay ang naay nabara diri mga boss kay nagpatrabaho og paglamp og og tent mga boss, og diri sa pikas mga boss kay naa poy M U X diri mga boss nga nagpataod sa iya power window mga boss og iyang alarm mga boss. So matik gitrabaho na nana sa akong mga kauban nga magpinakabagni diri sa Ansyado mga boss. So matik kita diri pahipi sa ta diri kay wala pa man tay gitrabaho, wala pa tay gibuhat mga boss, magpaabot ra ta sa ato ang turno. So matik mga boss, wala nagdugay na nabuday niabot nga trabaho ni Darwinworks mga boss no, kay wala pa man tay pintal diri sa taas sa mga accessories. So matik mga boss, kani ang accessories sa Toyota Hilux nga pula mga boss, ato dining ilisa ng iyang mga daan nga composite mga boss, ang inner outer og headlight taillight cover mga boss og gas tank cover mga boss, ato ning ilisan og bag-o mga boss. So matik Darwinworks ang tirada na unsa day kaso. Pagtanggal og gas tank cover mga boss, so ingani ra pagtanggal, gamitan nimo P C para dili mabuak. So matik Darwinworks ang tirada na unsa day ka. So tanggalon na to na mga boss. So ingato ray diskarte day magtanggal sa mga accessories sa headlight, taillight or composite nga accessories sa imong sakyanan mga boss no, gamitan nimo P C para dili mabuak mga boss og magamit pasad nimo ang imuhang daan nga uh, bah- buhatan nimo savings mga boss kay para dili mabuak. Ingaton ra pagtanggal. So matik Darwinworks ang tirada na unsa day ka, hahahay. So kay human mo kog tanggal mga boss, ako na pud ni itawd ang bag-ong accessories sa Toyota Hilux nga pula mga boss. So matik mao na ni ang finished product nga atong gitrabaho, gipulihan natog bag-o ang iyang daan. So perting hugawa ganiya karon, perting nang bag-oha, perting nang tsadaha. So matik ansyado ang malakas na diri sa Osmeña. Anhi na mo og P M na mo sa akong page mga boss kay para mataoran na to imong sakyanan ug perting tsada. So matik ni uli na si Bossing kay humanan mo taod og mao ra to. Salamat Bossing sa pagsalig sa imong sakyanan nga perting tsada og mao ra to. Bye bye, ha ha hay. Love you all, ha ha hay.